Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay paki-subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Ipakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At lahat ng mga panggamot sa physical at spiritual na karamdaman po ay ipakakaloob po sa inyo lahat. At lahat ng mga orasyon po na aking ibabahagi po ay subok na subok na po at tiwala lang po sa inyong sarili, sa puso't isipan po, at may masinding nais po. At kakasi po sa inyo ang mga orasyon kung talagang ipakakaloob po sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat o mga anghel na nagbabantay po dito. Sana po maunawaan po ninyo aking ibig sabihin po na sa araw-araw po na kinukuhan ko po. Sana po huwag po kayo magsawa na mag-subscribe, mag-like and share. At sikapin ko pong ipagkakaloob po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan ng mga orasyon po. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyon panawag sa kapangyarihan, magkaroon ng lahat ng panahon po. Magkakaroon ako ng lahat ng panahon. Magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon po. Santo Adoro Enernum Tilus. Santo Adoro Enernum Tilus. Santo Adorum Enernum Tilus. At ihi po sa tubig, inumin sa dibdib po. Ito po'y napakabisa po itong panawag sa kapangyarihan bago po kayo sumabak po sa panggamutan po o sa kumbate po. Orasyon panawag sa kapangyarihan, magkaroon ako ng lahat ng panahon po. Basta usalin po nyo lamang sa na may masinting nais po na tiwala po kayo sa inyong ginagawa po. Kakasi po ang orasyon na ito. Bago po nyo usalin po ay humingi po na kayong gabay sa Ama na, Ama, sana po ay ipagkaloob mo po at ikasi mo sa akin ang kapangyarihan po na aking panawag po para magkaroon ako ng proteksyon sa aking sarili, At sa oras ng kapahamakan po. At magpasalamat po kayo. Maraming maraming salamat, Ama, na iyong pinagkaloob at tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo. Gagamitin ko po ito sa tamang kaparaanan po at huwag kong abusuhin at gagamitin ko po para makatulong pa sa taong nangangailangan. Yun lamang po ang sabihin po ninyo. At bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyong lahat, sa mga solid ko po mga subscriber po. Kung di po ako nakaka-shoutout po, pasensya muna kayo. At alam ko po yan na nagkukon po kayo. Kung sino anong nagre-request po kayo, hindi ko po masagot-sagot po yung mga request nyo po kasi marami po nagre-request po na on po ng mga iba't ibang orasyon po. Pasensya muna po kayo at lahat po yan i-share ko po rin po sa inyo. At sana po ay maunawaan po ninyo at maraming maraming salamat po sa inyo pag-unawa po at pagmamahal po ng sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat ng inyong mga tinutulong po sa akin. Maraming maraming salamat po. At orasyon panawag sa kapangyarihan po, sulat po ninyo ito sa inyong libreta. Napaka-importante po ito na panawag sa kapangyarihan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.